Ang nangyayari, yan, di ba? I, ano nilang ganyan, tatapakan yung clutch pedal. Tapos may time daw na uh, bumababa na na masyado yan, kumbaga naiipit na, tapos hindi na nila maikakambyo tong ano, itong kambyo, hindi na pumapasok.
To me like.
Yon, good days, good days, good days sa ating mga paps. Welcome to my channel, JapsMechanic. Meron tayo ngayong ano, uh, may dinala sa atin na Honda C R V, uh, ninety-nine model. Ano to, uh, Gen one. So, dinala sa atin to kahapon mga paps. So, ang nangyari kasi dito is yung ano niya, yung ano bang tawag dito? Yung clutch niya is sabi nung may-ari, umiipit daw. Kumbaga, umiipit tapos hindi na nila maikambyo. So, ang nangyayari, yan, di ba? I, ano nilang ganyan, tatapakan yung clutch pedal. Tapos may time daw na uh, bumababa na na masyado yan, kumbaga naiipit na, tapos hindi na nila maikakambyo tong ano, itong kambyo, hindi na pumapasok yung kambyo. So, ang na-check daw nila is ano mga paps, uh, yung yung fluid, yung fluid dito, yung clutch fluid is lagi daw nauubusan. Yan, lalagyan nila ng clutch fluid, tapos mapapansin nila kaya pala umiipit is wala na namang laman yon. So, ang naging problema nito mga paps, itong ano, uh, secondary. Ito. Diyan siya, malakas yung tagas ng secondary niya. Ito pa nga yung mga bakas niya. Yan, tagas siya, yan, talsik. Kaya mabilis na nauubusan ng clutch fluid. Kaya pag uh, nauubusan ng clutch fluid is ano na, umiipit na, hindi na kumakambyo. So, napalitan ko na to mga paps. Napalitan na natin kahapon to ng ano, ng secondary. So, anong nangyari, umokay na siya. Kumbaga, wala nang tagas, tapos uh, maayos na siyang kumakambyo. Tinesting pa natin to kahapon. Yun nga lang, hindi ako nakapag-video kahapon kasi medyo nagmamadali nga ako. So, ngayon, uh, di ba kahapon nga ito pinagawa, kahapon ko nagawa. So, anong nangyari mga paps, tinawagan ko na yung may-ari. Sabi ko okay na. Tapos ang ano niya is kukunin niya na nung sana kaninang umaga. So bago niya kunin is tinesting ko muna. So ang napansin ko mga paps, nung tinesting ko siya kaninang umaga is ano na siya, hindi siya kumakambyo ulit. Kumbaga, pero hindi na doon ang diferensya niya mga paps, kasi uh, malakas naman yung pressure niya, wala naman tagas, so walang dahilan para hindi natin siya maikambyo. So ang nangyari mga paps, kahit malakas yung pressure niya is hindi na siya maikambyo talaga. So tignan nyo to mga paps. Pagkapatay ang makina, ayan, patay ang makina, hindi siya naka-on, hindi siya naka-start. Eto, tignan nyo. Naiilagay natin sa kambyo. Yan. Kahit saan pumapasok siya. So normal yan. Di ba? Kumbaga, pag ganyan, hindi mo masasabing may diferensya yung loob ng transmission. Walang problema dun sa loob. Yung mga synchronizer, ayos siya. Kasi kumakambyo siya pag nakapatay ang makina. Kasi pag may problema ang synchronizer o mga gear sa loob ng transmission ng manual, ay mangyayari kahit nakapatay ang makina o buhay ang makina, hindi mo siya maikakambyo. Yan. Eto, naikakambyo naman, pumapasok naman lahat. So, tignan nyo naman, pagka in-start ko, hindi na siya papasok. Tignan nyo. Yan. So, in-start ko, nag-start. Tapakan natin yung uh, clutch pedal. So, dapat to kakambyo. Pero tignan nyo, ayaw pumasok kahit saan. Di ba? Ibig sabihin niyan, ang nakikita kong problema dito mga paps is hindi nga sa synchronizer. Ang problema nito is either release bearing, release bearing, uh, pressure plate, tsaka clutch disc. Yung assembly na yan. So, uh, dapat yan maibaba yung transmission para makita natin kung saan nagkakaproblema. Kasi pag may problema ang release bearing, mga paps, mahihirapan siyang itulak yung pressure plate para itulak naman yung clutch disc. So, kaya pag may problema yung ganito, hindi ka makakapagkambyo kasi hindi mag-i-engage. Tapos, pwede rin yung pressure plate mismo kasi nga, pag nagmamalfunction na yon, pag masyado na malambot yung spring nun, hindi niya na rin kayang itulak ng maayos. O wala na siya masyadong lakas na pressure na maitulak yung clutch disc para mag-engage din. So, ganun din yung ano, yung, yung clutch disc. Kasi may mga spring yun na, yung clutch disc, may mga spring yan. So, yung spring na yon is pag nasira na yung mga yon, kumbaga malalambot na o nasira na talaga, is Ganun din ang mangyayari, hindi ka rin makakakambyo na maayos o hindi rin papasok yung mga kambyo kasi hindi rin siya mag-i-engage. So yun ang dapat natin mga i-check, yung tatlo na yon. Kaya kailangan nito maibaba yung, uh, mismong transmission para mabuksan, para ma-check natin yung tatlo na yon. So ganun ang sinabi ko dun sa may-ari na kailangan, uh, ibaba na yung transmission para ma-check yun kasi doon na nagkakaproblema yun. Kasi uh, yung mga ibang ano, yung mga dating ginagawa ko rin, nakagawa na rin tayo ng mga ganito na talagang pag ganitong senaryo, yung ganitong problema is talagang doon ang problema nun, yung nagkakaproblema doon sa, sa tatlo na yon. Kaya uh, pag nagpapalit kami noon o pag nagpapalit ako noon is pinapalitan na yung tatlo na yon para ano, kumbaga walang maging, kumbaga hindi na maging diferensya ulit. Kasi kung papalitan mo lang yung uh, pressure plate o papalitan mo lang release bearing o papalitan mo lang yung ano, is mamaya masira na naman yung isa. Kasi ano naman yan eh, uh, normally talaga pag nagpapalit niyan is yung buong, buong ano na yun, assembly na yun. Kaya yun ang dapat nating i-check muna. Uh, so yung video natin ngayon mga paps is dito muna natin itatapusin kasi uh, ang nangyari, hindi pa natin sure kung bibilan talaga o kung kailan makakabili yung may-ari nito, kung may pambili na siya. So itutuloy na lang natin yung video na to. Uh, kumbaga i-update ko kayo pagka nakabili na ng, kumbaga nabuksan ko na to, tapos naibaba ko na yung transmission, at pag nakabili na ng mga gagamitin dito, tulad nga yung mga pressure plate na yun, pag nakabili na, i-update ko, magbi-video ulit ako. Yun yung magiging part two nitong video na to. So ngayon, kung napadaan ka lang sa channel ko mga paps, is uh, paki-subscribe yung channel ko, JapsMechanic. Pakipindot na rin yung notification bell para lagi kang updated sa lahat ng mga videos na uh, ina-upload ko. Okay mga paps, God bless sa atin lahat.